Magandang umaga po mga kaibigan. Tayo na magkape at pandasal. Ito po si Cardinal Chito Tagle ng Manila. Pagdasalan po natin, huwag magsawang magpatawad. Sa mabilis na pagbabago ng mundo, madali rin tayong nagsasawa. Nakakasawa ang isang ulam, lalo na kung alam nating may bagong putahe naman. Nakakasawa ang lumang damit kung may bago namang fashion. Nakakasawa ang isang kanta kung meron ng bagong estilo. Subalit, mag-ingat po tayo. May mga bagay na hindi dapat pagsawaan. Isa sa mga bagay na iyon ay ang pagpapatawad. Kahit ilang ulit magkasala ang kapwa, huwag magsawa na umunawa at magbigay ng pag-asa. Isipin natin kung ang Diyos kaya ang magsawa sa atin. Kapag nangyari yan, pihong wala tayong kaligtas-ligtas. Dahil hindi nagsasawa ang Diyos na magpatawad sa atin, may bagong buhay, may pag-asa, may kinabukasan. Ipagkaloob din natin ito sa ating mahihinang kapatid. O Diyos, salamat sa patuloy mong pag-unawa. Huwag nawa kaming magsawa sa pagpapatawad. Amen.